Alright, alright. Good morning, good morning, good morning, good morning mga katropa. Welcome to my channel, siRexmotovlog. Alright. So, dun sa likod ko mga katropa, no, yun yung MSR, Manila South Road. At itong sa harap ko naman, ito yung Biñan, Carmona, going to Carmona, GMA, yan, diretso yan. No? So, for today's video mga katropa, no, ating puntahan ang Biñan City Hall. So, yun nga, yung sa likod ko, ayun yung Manila South Road. Galing tayo doon from Alabang, Muntinlupa, San Pedro, and Biñan. So, lumiko tayo sa kanan dito sa Carmona GMA Highway. Ito, which is binabaybay natin, no? So, punta tayo ng Biñan City Hall. Yan. So, may daan kasi ako nakita dito. Tingnan natin kung makalusot tayo. Kung kaya. No? So, yon. Dito yan eh. So, kung bago ka lang sa aking channel, makikihingi naman ng lambing mga katropa. Pa-subscribe naman and like, comment, share my videos. So, ito yung Meralco ng Biñan, ayan, oh. So, kakaliwa tayo dito. Yan. Hindi ko sakto eh. Napocor, Tubigan, Biñan, ayan. Barangay Tubigan. Tubigan tayo. Ayun, yun. So, diretso lang tayo. Ang labas natin ito mga katropa, yung Jubilation West. Tapos, going to left, yun yung papunta ng Biñan Pavilion. Pag right ka naman, Mamplasan exit ng South Luzon Expressway. Yun yun. So, ang ating pupuntahan ay Biñan kasi nga merong isa nating subscriber na hindi niya kabisado papunta rito. Kung pwede daw makakita ng mga landmark. Ito yon. So, papakita natin para mabaybay niya.
So, shoutout pala sa ating mga subscriber, no? Mga solid natin. Santo Tomas, Barangay Santo Tomas ba to? Oh, Biñan, Laguna. Oh, yan. Yan, tama, Santo Tomas. So, yun mga katropa, no? May kaibigan tayo na nagsuggest kung pwede daw iklian ng video. Sabi ko, okay. Pero kasi ano eh, mas maganda kasi yung simula. Saan ka nagsimula, doon mo na i-start yung video. Tayo ho ay walang cut, no? Ako walang cut. So, try natin. Yeah, kagaya nga ngayon, nag-start tayo dun sa highway, yung pakaliwa sa Biñan papasok, yung GMA Carmona Highway. Doon tayo nag-start, which is sa Alabang tayo nag-start, no? Ang video ay sa Biñan na nagsimula. So try natin kung ilang minuto, kasi kung doon nga naman nag-start, medyo mahaba. Usual, actually, yung mga video natin kasi para dun sa mga hindi talaga nakakaalam eh. So kaya mag-start siya ng Alabang sana. Ay, may nag-suggest, so try lang natin. Pag okay naman, oh, bakit hindi? So yun nga, no, hindi tayo nagka-cut ng mga video kasi nga ano eh, binabaybay natin yung kalsada, yung turn left, turn right, inaalam natin kung saan pupunta yon, kung anong kalsada yung binabaybay natin. So talagang ano, kasi kung ika-cut mo yun, ipa-fast forward mo times 4, so mawawala na yung ano yun, ng boses. So tayo ay hindi nagbo-voice over, no? Actual tayo nagbo-voice, hindi tayo nagbibideo, nagre-record ng video na voice over agad, hindi. Ayan, ngayon actual to tayo sasalita habang nagda-drive. Yun yung kagandahan doon na hindi natin kinakat kasi sayang nga yung time, no? So, yun. Nandito pa rin tayo sa Tubigan, Barangay Santo Tomas, Biñan, Laguna. So, kakaliwa tayo dito. May subdivision dito eh. Try natin kung makalusot. Pero pag ano, may mga bigayan daw yan, mga nagbibigay. Para makalusot ka dyan. Ibigay ka lang dun sa pass. Pass through, P, P. Yan. Makakadaan ka na.
Ayan o. Ayan o, nakita ko. South City Homes, City Hall, St. Joseph Village 2, Susana Homes, South Plains 2, Pragmatic, Barangay Zapote. Yan, dito, kakaliwa ka. Yan, yun. Ito, may Petron na rito. Dati wala pa yan. No. Ang dami na rin mga nakatira dito eh. Oh. Tingin ko, wala na tong ano eh. Oh, ayan oh. Oh, wala na oh. <clears throat> Ayan. Holy Spirit School in the house. In the house. Ayan. South City Homes. Okay, South City Homes pala rito. Yun. Okay. So pumasok tayo ng South City Homes mga katropa. Sa alam ko, diretso lang to eh. Diretso tayo. South City Drive, yan. Baybayin natin ang South City Drive, yan. Kung nakikita nyo, yan lang yung mga landmark, no? Para hindi tayo maligaw, no? So, disclaimer lang po mga katropa, tayo po ay hindi professional, tayo rin ay nagbabase, at tayo ay nagbabahagi lang ng konting kaalaman para sa ating mga kasamahan, mga katropa na medyo hindi kabisado ang mga daan, no? So, yun lang. Ngayon kung kayo magaling na, ay talagang bihasa na kayo sa kalsada, ay salamat sa inyo. Kung pwede nyo rin i-share, share naman, share, share. Diba? Share nyo yung kaalaman nyo. So, tayo ay hindi naman expert. Kumbaga, konting kaalaman lang na hindi natin pinagdadamot sa ating mga katropa. Yon. So, time check tayo mga katropa. Ang oras natin ay 9:43. Alright. So, maraming salamat sa inyo sa inyong pagsama sa akin sa mga biyahe ni Sir Rex, sa mga content na ating nilagay, ating mga nagawa, ay maraming salamat po sa inyong suporta. Napaka-solid nyo talaga. Maraming salamat po. Kung tayo ipapalarin, naway tulungan nyo ako, mga katropa. Para naman eh, ano, yan. Kung tayo ipalarin, at yun na nga, kayo'y aking pasasalamatan isa-isa.
City Hall.
Yan. So yan, kakaliwa tayo dito. Yan. Kasi doon sa kabila, one way yun. No, one way yun. So dito lang, diretso lang tayo. Hindi ko alam ang street na ito. Oo. Basta ano na lang, yung mga landmark na lang para makabisado natin, hindi tayo maligaw. So ako'y nasisilaw mga katropa at ang aking salamin ay hindi ko mawawala. Ay hindi ko maalala kung saan o nawawala ba. Ay mahal pa naman yun. Talagang tunay na ano yan, oh, lamig dito, mapuno oh. So yun. Tunay yun, yung aking salamin na yun. Bigay pa yon ng aking ina. Sana nasa bahay lang. So kagabi, mga katropa, alas 5, alas 6, napakalakas ng ulan. Sa aming barangay, aming city, sa Muntinlupa, ay bumaha na naman. Sa bandang Alabang, sa may Ayala Malls, sa may Caltex, Shell, Shell, tapos katapat nun ni Petron. Ang lakas ng ulan, baha hanggang ano, hanggang binti. So approaching tayo mga katropa sa City Hall ng Biñan. Ayan yung natutumbok nito. City Hall ng Biñan. Oh, nandito na tayo mga tropa. Hahanap na lang tayo ng parking kung saan tayo pwede pumarada, kaliwa, kanan. So yun, oh. Kung tatagos tayo, ayan dito. Tatagos tayo ng pavilion, dito yon. So ayan mga katropa, ang City Hall ng Biñan. Ayan. Atoy nabubuloy. <laughs> So yun na nga, no. Kung kayo ay nasatisfy sa ating video mga katropa, pa-like naman and comments na rin kung meron kayong ibang mga suggestion, no. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Muli, <clears throat> kung nakarating kayo sa video ito hanggang dito ay ako'y nagpapasalamat ng lubos-lubos mga katropa, no. Thank you, thank you. Maraming salamat. Muli, sa susunod na ating mga biyahe, sa susunod na mga content, subaybayan nyo ako mga katropa. Muli, maraming salamat. Power! Thank you, thank you. Bye-bye.